Ayan, samahan nyo naman kami ulit mga kasipag sa adventure natin, no? Sa araw na to. Ayan. Kuha naman tayo shell. May order naman, may order. Pangbinta. Ayan, paano tayo sa ano? Bangka di motor. Patangay kasi nag-order din. Ah, hindi na tayo mapagod sa kakasagwan. Mga kasipag, kuha naman kami shell. Ayan, oh, nagpatangay sa pambot. Bangka di motor. Ah, okay kaya. <laughs>
Guys, kayo.
Kasipag, nagbaon na rin kami mga kasipag, oh. Kasi abutan kami ng hapon doon. Maraming order eh. Ayan, nandito na tayo sa spot ng ano, yung ginagawa na pika-pika. Mababa ito mga kasipag, hanggang doon yan, no, paikot. Ah, doon pa tayo sa taas. Sa taas pa banda yung spot na sisira natin ng shell. Ayan, ang ginagawa dyan ng mga kasipag, oh, sa gilid. Ayan, pika-pika. Hanggang doon pa yan sa ubos. Ayan, tapos na doon, no, banda. I-update na lang mamaya mga kasipag. Ah. Ang spot mga kasipag, madalang dito, madalang. Doon tayo banda sa taas. Ito na nahuli namin ng mga kasipag, oh. Ayan. Lipat tayo sa doon sa taas. Para matapon pang baon. Noy, aris Commander Nonoy, oh. Ayan, Commander natin. Ayan, dito tayo. Dito subukan namin mga kasipag. Madalang doon, madalang. Ayan, dito tayo ng spot. Yun, bali yung naghatak sa amin na bangka di motor mga kasipag. Nag-order din sila, tatlong sako na kayog. Kaya dito pa lang sa ilog, nakabinta na kami. Asap kasi yan mga kasipag eh. Bali dalhin din nila agad pa uwi.
Lord, thank you.
Klaro.
Guys, ito na akong binta guys, oh.
Ah, ayan, dito oh.
Ito na, ito na guys.
Tatlong sako guys.
Sa tatlong sako mga kasipag, oh, ayan oh.
Mga kasipag, ito na ang binta namin.
Ah, may pauna na order. Ano, oh, umalis na
Guys!
Yun ang umalis na yung bumili guys.
yung naghatak kanina. Ayan, bumili.
Umalis na guys.
Tatlong sako.
Guys, lipat tayo ng
Ayan.
Spot guys kasi
spot kasi
Lipat kami ng spot.
no, si Nonoy, kasi si Nonoy parang
Si Nonoy, sakit, sakit ang
malalim.
sasabog lang yung puwet yan sa lalim.
taingat ang animal yan. <laughs> Sabog ng pitya sa ilalim.
Ang lalim kasi guys.
Sa lalim, mal malalim dito eh, oh. Ang sipag, oh.
Parang susuko ako.
Lipat kami sa spot. Lipat kami ng spot doon. Maghanap kami ng mababaw-babaw.
Sigarilyo muna guys. Kasi ang lamig guys.
Mag-take cigarettes muna tayo. Wala, take cigarettes.
Budlay ang bibidyo eh, pero kompleto ko na. Na mga kasipag, kain muna tayo.
Mm, kain. Mm.
Ay, gutom na, gutom. Pauwi na tayo. Lunod na yung ano, balsa oh. Na. Diyan naman ang plato. Kaon, kaon. Oh, kain tayo, kain. Uwi na tayo mga kasipag. Ito na ang huli namin, oh. Iyan nakuha namin mga kasipag, oh. Puro shell yan. Ayan, yan pang-ulam yan, pang-ulam. Katatapos lang namin kumain. Paanod-anod muna kami. Dala pa tunaw-tunaw, ah. Ayun, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat mga kasipag sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.